Okay guys, ito na po ang latest update natin sa kalsada sa Agusan del Sur in preparation for the Palarong Pambansa 2026. Makita po natin, nasa Trento na po tayo, ay naayos na po yung mga kalsada dito. Dati po ito inaayos nung una, ngayon maayos na po. So yung mga papuntang Agusan del Sur na magbalak magsasakyan, ito na po yung kalsada. So mga ilang buwan pa po, ito na yung terminal nila, yan sa Trento. Pero may mga konti-konti pong mga lubak pa na hindi pa naayos, pero konti na lang po yan. Nakasunod po tayo sa truck. Tapos dito tayo sa kabilang area o kalye o kalsada para hindi tayo ma-shoot sa mga lubak na nadaanan ng mga truck. So ito na guys, nandito na po tayo sa Bunawan. Sa kabilang kalsada po tayo dadaan dyan kasi yung isang kalsada na nandyan sa right side ay inaayos po iyan. So dito po tayo, one way po yan. Ang one way nung una ay magiging two way na yan dyan. So yung sa kabila sa right side ay isinaayos pa po yung kalsada dyan. So pag nakaabot tayo dito sa Bunawan, dahan-dahan lang po tayo dito kasi may mga sira po. Ito po yung update, may inaayos po mga kalsada. Makikita po natin na semento na po yung sa kabila, sinesemento na po. Ito na po, nandito na po tayo. Ayan, nasa Bunawan area na po ito. So, ito na po latest update natin. Maraming salamat and God bless.